Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Linggo, October fifteen, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, thirty, fourteen in exact order. Para sa three D Lotto, six, six, nine in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.